It's Tulay ng pag-asa. It's
Tayo mag-welcome ng guest.
Medyo nahiya lang ako sa energy ni Barbie kasi <laughs> hindi ko kaya mabuti.
Alam mo, ito na yung aabangan namin pagbati mo sa madlang people.
Oo, bati mo sa.
What's up, madlang people?
Energy! Energy! Oo, 5, 4, 3, 2, go.
Pantayan mo.
What's up, madlang people?
Ang taas! Grabe, nag-effort si Paulo doon.
Ay, effort na yun.
Yes!
Gusto mo sabay kayo ni Barbie?
Hindi. Ang gusto namin sabay kayong dalawa.
Yeah!
Saya-saya para yung energy nila.
What's wrong with Secretary Kim?
O, pantayan.
Bakit
What's up lang, oh. Isang what's up lang.
Okay lang ba? Sabay kayo, Mare?
Okay lang ba?
Okay lang, okay lang.
Palayo tayo ng konti.
With full energy. Okay, 5, 4, 3, 2.
What's up, madlang people? Tulak, paano ulit tulak?
Ha?
Paano ulit tulak?
Ano yung tulak?
Aray!
Ay! Grabe! Kimi! Grabe! Na-fall ka kay Paulo.
Ayan, dahil dyan.
Kamusta? Oo, kamusta ang experience, Paulo? Dito sa movie mo na kinunan sa Singapore, how was the experience working without Kimmy? <laughs> <laughs> Hindi, nung nasa abroad.
Masaya naman po because we have a very organized production and alam naman rin po natin na marami po tayong fellow Filipinos na nagtatrabaho sa Singapore.
Oh, yes.
So, sa area po na pinagtatrabahuan namin, pinagsushootingan namin, maraming Pinoy, so parang you still feel at home.
Oo.
Iba talaga si Paulo, no? Siya lang natatanging Pilipino na kaya mag-sweater sa kainitan. Hindi pinapawisan, pogi pa rin.
Nag-check siya ng pawis off.
Ibang klase.
Fresh na fresh.
Malamig sa studio, malamig sa studio.
Oh, congratulations siya.
Okay ba sa'yo?
Oh, okay na okay.
Ay! Okay na, okay.
Tsaka congratulations sa premiere night nyo kagabi. Sobrang daming tao sa SM North.
Paano mo alam?
Siya!
Ay, talaga.
Punta siya, syempre.
Full support.
Sobrang ganda ng movie, very inspiring.
Talaga.
Oo, tsaka makikita mo yung Singapore.
So, sobrang natin excited, hindi natin nabanggit yung title ng pelikula ay Elevator ba?
Oo nga.
Yes, ang title po ng pelikula namin with Kylie Verzosa ay Elevator.
Yes.
Ayan. At once again, Paulo, invite everyone, ating madlang people na panoorin yung pelikula.
Yes, madlang people, samahan niyo po si Jared sa loob ng elevator para abutin ang kanyang mga pangarap. Showing na po ngayon sa mga sinehan. This was shot in Singapore, kasama ko rin po dito si Kylie Verzosa at marami pang international stars, written and directed by Philip King, brought to you by Viva Films, Cinico, and Rain Entertainment. Elevator is now showing in 164 cinemas nationwide.
Wow!
Kaya yayain na po natin yung mga barkada natin, pamilya natin, at pati na rin jowa.
Shuy!
Meron lang akong tanong. Meron lang akong tanong.
Jowa?
Last question.
Oh, sige, sige, Kuya Ogie.
Kim, kung nasa elevator ka, anong floor ka?
Eh?
Ground floor!
Ground floor.
Oo, para kita mo lahat.
Ikaw naman pa, anong floor?
Saan po siguro sa basement 6 na basement.
Business!
Lalim ah!
Lalim.
Malayo.
Lalim.
Mainit ka dun ah.
Bakit doon?
Wala po kasi tao.
Ah, mahihain, mahihain si Pao.
Okay.
Elevator. Ay, meron din si Lassie, meron din si Laffy.
Ano?
Ano yung sa'yo?
Please watch my movie, Alligator.
Elevator pinag-uusapan natin.
Tapos ano, logo pala sa damit.
Thank you, Paolo. Salamat.
Maraming maraming salamat, Paulo Avelino, Madam People!
Elevator, tangkilikin natin yan, Madlang People. At syempre, kasama din natin today, achieve na achieve ang pagiging beautiful like always dahil birthday niya ngayon. Happy birthday, Michelle!
Happy birthday!
Happy
Happy birthday!
Happy birthday, Michelle.
Michelle! Michelle! Dahil dyan, nandito yung mga kasama mo, Michelle. Ayun yung mga kasama mo.
Mga kagrupo mo!
Baby dance, kami kagrupo.
Thank you so much, mga family ko.
Yeah. Blow your ano.
Showtime family ko. Maraming salamat, Madlang People!
At i-achieve din naman natin ang
Shoppers. Enjoy fast and same-day delivery. Kumeya Priti Bihon. Palabok ng Kumeya Red Crab Sotanghon. Masarap talaga. Amira Spotless White. Available in all leading drugstores nationwide. Mixtec Herbal Coffee. Available in all Habibi Shop and all leading drugstores supermarkets.
Galing ko na. Sige. Tapos mo sa leg.
Isang ano lang, WhatsApp lang. Oh. Isang WhatsApp lang.
Okay lang ba sabay kayo, pare?
Okay lang.
Malayo tayo ng konti.
Energy. Okay, 5, 4, 3, 2.
What's up, madlang people?
Available in all leading drugstores nationwide. Mixtec Herbal Coffee. All leading drugstores
Galing ko na. Sige. Tapos mo sa leg.